Sir Wise! Sir! Sir, ayun oh! Ayun yung tatlo oh! Ayun yung magnanakaw na hinahabol niyo oh! Ayun! Ayun!
Pare, yun ba?
Pagkain? Dali lang yan, pare. Hindi problema yan.
Hoy! Kung galing na sa nakaw, hindi pala na ako magutom. Bata pa lang ako, sinikap ko na maging marangal.
Marangal ba yun nagtutulak ka ng kariton?
Kahit na anong trabaho. Basta pinagpawisan mo sa legal na paraan at wala kang tinatapakan na kahit na sino man tao. Marangal yun. Tabi! Oh! Tabi! Oh! Tabi! Oh! Tabi! Tabi!
Ano ba?
Hoy! Psst! Psst! Hoy! Ano kaya to?
Oh! Kasama ka nila, ha?
Oh! Sir Chocolate, hindi akin yan! Yung kariton akin, pero yung bag hindi akin yan!
Oo, lumang tutugin na yan. Alam namin yan.
Sir! Sir! Sir, bumibili ako ng bag, pero hindi yung ganyan.
Sumama ka na! Sige, bibirahin kita eh.
Oh! Sasama na nga eh. Sir, bakit hindi yung mga tunay na kriminal ang huliin ninyo? Eh, ba't ako? Namumulot lang ako ng basura eh. Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Hindi ba sabi ko sa inyo huwag na kayo dito?
Bawal yan, ah!
Oo, Chief, bawal yan eh. Isipin niyo mga bata ko na mapupulot dyan. Hoy! Sa susunod, pahuhuli kita. Di ba dapat huliin yan?
Oo! Alin na kayo!
Ha?
Tina, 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 tina! Tina!
Dali!
Sige, huliin niyo!
Dali! Ikaw ang ikukulong namin!
Ha?
Tara!
Eh, wala naman akong kasalanan eh. Yun ang huliin niyo. Yan ang naman oh. Ha? Sir Wise! Sir! Sir, ayun oh! Ayun yung tatlo oh! Ayun yung magnanakaw na hinahabol niyo oh! Ayun! Ayun!
Pare, yun ba?
Sayang, natalo.
Pare, hindi naman yun, ah! O, hindi naman pala yun, ah! O, asa na? Ba't ito kulang?
Teka, teka muna.
Tabi! Tabi!
Akala ko nga tama yung numero binigay mo sa akin eh.
Magsitabi kayo!
Eh, mali naman pala. Oh, ano gusto nyo? Ito mga...
Tabi, sabi! Ano ba to?
Ano ba?
Ano ba kayo? Ano ba? Tabi!
Boss! Bakit?
Wala eh. Di bale, ang ebidensya.
Nabitawan ko.
Ano? Nakto! Dapat sa'yo, barangay tanod eh!
Oh, pare! Pare, ano ba? Kayo na pang umaga nangyari yun ah.
Ah, ganun. O ito naman, ngayong gabi.
Gilier!
Ano? Ha?
Pare naman, kaibigan natin yan.
Ano ba? Kaibigan, eh, ba't pinapakialaman ng diskarte natin?
Ako naman may kasalanan eh.
May kasalanan. Ako na yan.
Oh. Oh. Sino yan?
Si Maring!
Si Maring Paka lang pala.
Darling!
May nakasunod ba sa'yo?
Maraming sumusunod sa akin.
Ano ka ba't dito ka pa tumuloy?
Teka muna, ikaw naman masyado kang high blood eh. Maraming mata ng lalaking sumusunod sa akin. Kunang kanilang mga paningin.
Ah, ganun ba?
Ah, ang epekto sa asan-asan?
<laughs> Andyan, marami.
Okay. Oh, ang aga naman nilang natulog.
Halika, halika. Upo ka.
Tingnan, aber.
Yan. Umpisa mo na.
Oh. Pwede na dito ang 40,000.
Ha?
Ano? Baka pwede mo naman gawing 80.
Ano ka, hilo?
Eh, hindi kaya lugi kami ron?
Lugi, wala naman kayong puhunan, no?
Dagdagan mo naman. Marami kami maghahati.
Well, since naman na pogi ka, gagawin ko ng 50, 000. Hmm?
Ayos.
Hoy, balik mo sa 40 yan.
Pare 4, sayang din yun. 80 o hati tayo. Sige na, sayang yun.
Ano? Oh, eto. Hoy, puwera ako dyan.
Eh, 30 lang naman ang halaga nito eh. Huwag ka na humirit.
Parang kang pipi ah. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na hindi ko kasama itong mga mokong na to ah. Tinapunan lang ako ng bag ng lokong to eh. Magnanakaw na rin ako ngayon.
Hindi naman siya magnanakaw eh.
Hindi pa. Magnanakaw pa lang.
Hoy, correct. Kilala mo ko. Maliliit pa lang tayo, pumarehas na ako. Nagtiyaga ako magtulak ng kariton para mabuhay. Ngayon, isang iglap, dadamay niyo ako sa mga...
Pasensya ka na, Guillermo, nataranta ako eh.
Pasensya. Ngayon, markado na ako ng mga pulis. Paano pa ako magtatrabaho? Saan ako kukuha na makakain ko sa araw-araw?
<laughs> Pagkain? Dali lang yan, pare. Hindi problema yan.
Hoy! Kung galing na sa nakaw, hindi pala na ako magutom. Bata pa lang ako, sinikap ko na maging marangal.
Marangal ba yun nagtutulak ka ng kariton?
Kahit na anong trabaho. Basta pinagpawisan mo sa legal na paraan at wala kang tinatapakan na kahit na sino man tao. Marangal yon.
Guillermo, gumising ka na. Alam mo pare, kahit anong hanap buhay ang pasukin natin, pag nalaman nilang galing tayo sa lugar na ito, ang tingin sa atin ng mga tao ay busabos pa rin.
Tama ka, busabos nga. Sa tingin ng mga baluktot ng utak na katulad mo.
Oh.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, Gilier. Madaling kumita ng pera. Ba't ka magtitiis sa pagtutulak ng kariton?
Matutupad mo pa ang pangarap mo.
Ngayon wala na mga Ledesma, sisikapin kong makatulong ako sa mga tao para kahit ako'y isang busabos, makagawa naman ako ng mabuti. Tama ba yung Mokang? Uy! Huwag mo akong tawaging Mokang. Hindi Mokang pangalan ko. Imelda pangalan ko.
Sige, sasama ako. Sa isang kondisyon.
Kahit anong kondisyon, Gilier, sumama ka lang sa amin.